So hi guys, welcome to my YouTube channel. So may i-review lang tayong product na binili ko. So matagal na rin naman tong, matagal ko na tong ginagamit din. So ang Hikari Ultra, yung sinasabi ko nga sa inyo, food supplement na ginagamit ko. So ito na, unwrap na natin. So bago ko sabihin sa inyo, ito ba yung mga ginawa ko. Ayan, nag-refill tayo ng mga anik-anik sa ating sari-sari store. So unwrap na nga natin guys. Ito yung nagpapa-bloom ng skin ni Madam. So wala tayong filter for today's video guys. Ayan. Unwrap lang naman natin to guys. Ito tayo. Wait lang guys. So unang i-unwrap natin guys, itong Hikari. Hikari, lag, alam ko, alam niyo na ba, lagi ko naman itong binibili, di ba? So nag-sale kasi siya. Tsaka di ba naubusan na ako. Food supplement lang naman to guys. Ayan. Oh my god, wait lang guys. Nasa two hundred plus na lang to guys, yung dalawa na to. Alam ko. Pero lagi ko na lang yung link dyan guys. Ito siya, ayan, tablet. Tapos may free siya nito. Ayan, ito. Pansin nyo. Ayan. Ayan, Hikari. Food supplement to guys. Ayan, thirty, thirty. So, ang pag-inom ko nito guys, pag gabi, dalawa. Pag umaga, dalawa rin. So, isang buwan lang to sa akin. Ayan. Tapos, syempre, mahilig tayo sa kape guys. Meron din akong coffee. Itong coffee nasa two hundred plus din to guys. Ito, masarap siguro tong coffee nila. So, mag-coffee tayo guys. Kasi kakagising ko lang din. Hala, nag-buy one take one siya. Ayan oh, ala, dalawa guys. two hundred plus lang. Nag-buy one take one oh. Eh, mahal to. So, titimplay natin yung isa guys, no? Tignan natin ang effect niya. Diba, nakita niyo, pansin niyo. Walang filter yan guys ha. Hmm. Watch out. Titimplay natin yung kape. So, kukuha tayo ng mainit na tubig at nalagyan natin ito. Yan lang. So, ayan nga, nakakuha na tayo ng tubig. Ayan, oh. Ayan, mainit na tubig. Tapos, lagyan na natin siya. Inumin na natin kung masarap. Ito, first time ko lang kasi bumili nitong ano, Hikari Coffee. Ayan, oh. Mmm, sarap guys. Diba? Lagay na natin. Ayan. So, itong mga food supplement lang naman to guys. Pampa-blooming, ganon. Pampa-fresh, mga ganon yung mga ano. Kasi, kailangan din natin to sa life natin guys. Guys, kasi tumatanda tayo, di ba? Ayan, ang bango niya guys. My God. Coffee. Mm. Mm, mm.
Uy, grabe, the best. Sarap. Lalagay ko na lang guys yung link nito. So yun guys. So lahat ng mga ititinda ko sa TikTok guys is uh, talagang effective sa akin. Yan, binibili ko talaga yan ha. Antabayanan nyo lang yung TikTok ko kasi inaayos ko talaga guys. Kasi kahit pa paano may makuha tayo ng income doon sa TikTok. Ito yung mga ibebenta natin. Yan. Pag meron na akong mag meron na akong magkakaroon ako ng yellow basket. Oh, ayan. So hanggang dito na lang guys. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Ito ang aking binibenta sa aking TikTok, no? Yeah, binibenta ko sa TikTok ko guys. Ha, at talagang ginagamit ko rin sa sarili ko guys. So ito pa si Madam Duday, ang Superbox ng Bayan. Bye bye guys. Thank you for watching.